Tulala ang isang batang babae sa bintana ng classroom habang mangiyak-ngiyak. Ninanamnam nito ang ganda ng classroom dahil pakiramdam niya ay ito na ang huling pasok niya sa eskwelahan. Ang batang babae kasi ay kapos na kapos na buhay at hindi na kayang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Tatlo silang magkakapatid at ang batang babae ang panganay. Miracle, may problema ba? Napalingon ang batang babae sa kanyang guro. Kanina ka pa tulala. Uwian na natin. Sorry po. Mahinang sabi ng batang babae. Anak, may problema ba? Naupo ang babaeng guro sa kaharap na upuan ng batang babae. Pwede mo sabihin sa akin. Napaiyak ang batang babae. Ganito kababaw ang emosyon nito sa tuwing may nagtatanong kung ayos lamang siya. Huling pasok ko na po ito, ma'am. Umiiyak na sabi ng batang babae. Hindi na po kaya nila mama na pag-aralin ako. Lalo pa at kapos kami. May sakit din po ang bunso namin kaya tutulong na lang po ako mamasura at mangangalakal kila mama. Miracle, ilang buwan na lang at graduating ka na ng grade six. Sayang naman, iha. Hinawakan ng babaeng guro ang kamay ng batang babae. Huwag ka nang umiyak, Miracle. Gusto mo bang ituloy pa ang pag-aaral mo? Tumango si Miracle. Gustong gusto ko po. Gusto ko pang matupad ang pangarap ko eh. Ngumiti ang babaeng guro. Pag-aaralin kita. Ako nang bahala sa mga gastusin mo sa school. Po? Po? Nanlaki ang mga mata ng batang babae. Pero nakakahiya po. Natawa ang guro bago punasan ang mukha ng batang babae na puro luha. Huwag kang mahiya, iha. Lalo pa at para sa pangarap mo. Wala pa naman kami pinapaaral na asawa ko. Kaya ayos lang sa akin. Nakangiting sabi ng babaeng guro. Anak, huwag kang mag-alala dahil ako nang bahala sa mga gastusin mo hanggang sa makakaya ko. Thank you po! Tumayo ang batang babae at mabilis na hinagkan ang babaeng guro. Hindi maipaliwanag ni Miracle kung gaano siya kasaya. Pakiramdam niya ay gusto niyang magtatalon-talon dahil sa sobrang tuwa. Ang batang babaeng pumasok na na may mabigat na damdamin ay umuwi na may masayang mukha at magaang kalooban.
Mama, ipagpapatuloy ko po yung pag-aaral ko, sabi ng batang babae sa kanyang ina. Kahit po pag-uwi ay magtatrabaho po ako. Ayos lang po sa akin. Anak, gustuhin man namin, pero wala na kaming pampaaral sa'yo. Malungkot na saad ng ina ng batang babae. Alam mo naman yun, di ba? May sakit din si Bunso at kailangan ng buwan ng gamutan. Mama, ayos lang po yung gastusin. Sabi ni Ma'am na pag-aaralin niya ako. Masayang balita ng batang babae sa kanyang ina. Inalok niya po ako na pag-aaralin niya ako. Mama, tinanggap ko po yung alok ni teacher kasi gusto kong magtapos. Kapag nakapagtapos ako, hindi na po kayo mangangalakal ni tatay. Ipagagamot ko rin po si Bunso kapag natupad ko ang pangarap ko. Tumango ang ina ng batang babae. Sabihin mo sa teacher mo na maraming salamat ha. Anak, huwag mo sana sayangin ang ibinigay na oportunidad ng guro mo. Hinding-hindi po, Mama. Pangako po, na iaahon ko kayo sa hirap at magiging mayaman tayo. Hindi maiwasang maluha ng ginang dahil sa sinambit ng batang babae. Nagpapasalamat ang ginang dahil kahit na ganoon ang buhay nila, ay may anak pa rin siyang nagsusumikap para sa kanila. Dahil sa nagbukas na oportunidad sa batang si Miracle, mas lalo siyang nagsikap na maabot ang kanyang pangarap. Ipinakita niya sa kanyang guro na hindi ito magsisisi sa pagtulong sa kanya. Hindi lang si Miracle ang tinulungan ng guro, dahil pati pamilya nito ay tinulungan nito. Palagi sila nitong binibigyan ng pagkain at pambili ng gamot ng bunsong kapatid ni Miracle. Nang sumapit ang graduation ay sobrang saya ni Miracle, lalo na ang pamilya nito. With highest honor, si Miracle nang umakyat siya sa stage. Kasama ni Miracle sa litrato ang buong pamilya, pati na rin ang guro ng kanyang naging pangalawang magulang. Thank you so much, ma'am, sabi ni Miracle sa babaeng guro at hindi napigilang yakapin ito habang lumuluha. Kung hindi po dahil sa inyo, ay baka hindi ako nakatapos sa elementarya. Pangako pong magsisikap po ako. Masaya akong natulungan ka. Humiwalay sa yakap ang guro. Huwag mong i-pressure ang sarili mo, ha? Gawin mo lang ang best mo palagi at palagi akong proud sa'yo. Nang tumuntong ng high school ay sinuportahan pa rin ng babaeng guro ang batang babae.
Hindi naman na gaano humihingi si Miracle dahil naisip niya maging working student. Kumuha rin siya ng scholar kaya less sa gastos. Nagtiyaga si Miracle kahit sobrang pagod na pagod siya mentally at physically. Minsan ay naisip ng sumuko ni Miracle pero sa tuwing tumitingin ang batang babae sa kanyang pamilya at sa babaeng guro, muli siyang nagkakaroon ng lakas ng loob. Garcia Miracle E. with highest honor. Hindi maiwasang maiyak ni Miracle habang paakyat siya sa stage kasama ang ina. Hindi niya akalain na makakaya na naman niya ulit. Kaunting taon na lang, ma. Nakangiting sabi ni Miracle sa ina. Kaya ko po ito. Sa college ay mas nasubok si Miracle. Doon lumabas ang tunay na laban niya dahil ang hirap para kay Miracle lalo pa at ang daming ginagawa. Dagdag pa ang mga mapangutsyang tao na palaging sinasabing wala siyang mararating. At ang mas pinakamalaking pagsubok ni Miracle ay ang pagkawala ng suporta sa kanya ng guro. Naging doble ang ginawa niyang trabaho habang nag-aaral para lang makapagtapos. Nalaman ni Miracle na nagretiro ang guro at may sakit ito. Kaya't lalo pa siya nagpursigido sa pag-aaral. Pinagbutihan niya kahit parang pinapatay na siya ng hirap. Nawalan ng balita ang guro kay Miracle dahil mas nag-focus ito sa kanyang kalakasan. Ngunit dahil sa lumipas na mga taon, lumala ang karamdaman ng babaeng guro at tuluyan na itong nanghina. Isinugod ang guro sa ospital dahil sa mas lumalang kalagayan nito at lingid sa kanyang kaalaman na ang batang pinag-aral niya ay ang magliligtas pala ngayon ng kanyang buhay. Doc Garcia, may patient po kayong ooperahan, sabi ng nurse kay Miracle. Delikado na po ang ovarian cancer ng pasyente. Ready niyo na ang operating room. Iniwan ni Miracle ang kinakain at agad naghanda. Nag-ayos si Miracle at agad nagtungo sa O R kung nasaan ang pasyente. Natigilan si Miracle nang makita na ang pasyenteng kanyang gagamutin ay ang gurong tumulong sa kanya at huli niyang nasilayan noong high school pa lamang siya. Hindi lubos akalain ni Miracle na ang taong itinuring niyang pangalawang ina ay kanyang gagamutin ngayon at ililigtas. Pinaplano pa lang niyang asikasuhin ang papel ng ginang pero hindi niya lubos akalain na ito na ngayon ang ililigtas niya. We can do this, mahinahong sabi ni Miracle. Sinimulan niya ang operasyon. Kahit nakaramdam ng takot si Miracle, ay pinatatag niya ang kanyang loob dahil gusto niya makabawi sa babaeng guro. Nang matapos ang operasyon, ay inilipat ang guro sa kwarto nito. Nakahinga naman ng maluwag si Miracle bago magbihis.
Nakaya ko! Nakaya ko! Nakangiting sabi ni Miracle. Dahil bawal pa ang bisita sa guro, ay naisipan niyang umuwi muna at bisitahin ito bukas. Mama! Naging pasyente ko kanina si Teacher Josie, sabi ni Miracle sa ina nang makauwi siya. Ang bahay nilang gawa sa pinagtagpi-tagping basura ay isa ng malaking bahay ngayon. Sa village na rin sila nakatira at may sarili na rin silang business. Kumusta naman ang operasyon? Tanong ng kanyang ina. Maayos po at panatag ang loob ko dahil ligtas si Teacher Josie, sagot ni Miracle. Kinabahan nga po ako kanina eh. Pero masaya po ako kasi nakaya ko. Masaya ako dahil natupad mo ang isa mo pang pangarap, sabi ng ina ni Miracle. Salamat po, ma, nakangiting sabi ni Miracle. Ngayong successful na po ako at may kaya ng ipagmalaki, ay babawi naman ako sa kanya at sa inyo. Thank you, anak. Sobrang proud na proud kami sa'yo. At alam kong pati si Teacher Josie mo ay ganoon din, tugon ng kanyang ina. Sumapit ang kinabukasan ay maagang umalis ng bahay si Miracle. Namili siya ng mga prutas bago dumiretso sa ospital. Magkano ang bill sa Teacher Josie? Tanong ni Miracle sa nurse na in charge sa mga bayarin. Nang masabi ng nurse ang bills ay buong binayaran ni Miracle iyon bago dumiretso sa kwarto ng gurong tumulong sa kanya. Nadatnan niyang may malay ni ito kaya napangiti siya. Ma'am, nakangiting lumapit siya sa babaeng guro. Miracle? Nanlaki ang mga mata nito habang nakatingin sa kanya. Hindi lubos akalain ng guro na nasa harapan niya ngayon ang batang babae lamang noon na kanyang pinag-aral. Ibinaba ni Miracle ang prutas na kanyang dala. Nagdala po ako ng prutas para sa inyo. Don't worry po sa lahat ng bills niyo dahil bayad ko na lahat. Ma'am, unti-unti ko nang natutupad lahat ng pangarap ko. Kaya unti-unti na rin po akong babawi sa iyo. Sorry anak, kung hindi na kita nasuportahan. Naiiyak na sabi ng guro. Palagi akong proud sa achievements mo. Palagi kitang pinagmamalaki sa lahat. Pasensya ka na kung hindi ako nakapunta sa tuwing may awarding at hindi na kita nasuportahan pa. Hindi na kasi kinaya ng katawan ko. Kahit sa malayo ako, palagi ako nakabantay sa'yo. Masaya ako dahil lahat ng paghihirap mo ay nasuklian mo na. Naupo sa kama si Miracle at hinawakan ng kamay ng guro.
At dahil po yun sa inyo, masayang sabi ng Miracle. Ma'am, sobrang laki ng pasasalamat ko sa inyo dahil sa mga tulong niyo sa akin. Ma'am, walang sawang pasasalamat po ang tinatanaw ko sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo ay wala ako sa kinatatayuan ko ngayon. Sobrang thank you po, ma'am. Anak, dahil din naman sa pagtsatsaga mo, kaya mo narating lahat ng yan. Nakangiting sabi ng guro. Salamat dahil hindi mo sinira ang tiwala ko sa iyo. Salamat dahil sineryoso mo talaga ang lahat at hindi binasta-basta lang. Sobrang proud na proud ako sa iyo, anak. Thank you, ma'am. Salamat po sa pagiging pangalawang magulang ko. Niyakap ni Miracle ang guro. Pangako pong sobrang pambabawi pa ang gagawin ko sa iyo. Humiwalay sa yakap si Miracle at pinunasan ang luha ng guro. Nag-usap pa ang dalawa at napahinto lang sila nang dumating ang pamilya ni Miracle. Ma'am, matagal ko na po itong gustong sabihin sa iyo. Mas lalong ngumiti si Miracle. Ako po pala, si Doktora Miracle Garcia. I'm so proud of you, Doktora Miracle. Nasa ganoon silang posisyon nang dumating ang pamilya ni Miracle. Nagkasiyahan sila doon habang si Miracle ay nagbalat ng prutas para sa guro. Ma, huwag niyo munang patawanin si ma'am at baka bumukantahin yan, sabi ni Miracle sa ina. Ako ang doktor ni ma'am at itong doktor na ito ay super strict. Nakakatakot yan, ma'am, kapag nasa trabaho, sabi ng ina ni Miracle. Sobrang strict po niyan. Nung ginamot nga si Bunso namin eh, gusto agad umuwi ni Bunso dahil nakakatakot na si ate niya. Nagtawanan naman sila. Napanguso naman si Miracle dahil sa sinabi ng kanyang ina. Mas mabuting istrikto ka para mas maintindihan ng pasyente, sabi ng guro. Heist, ang layo-layo na talaga nitong si Miracle. Dati ay na-stress lang yan sa mga assignments. Ngayon sa mga reports naman tungkol sa kanyang pasyente. Siyempre naman po. Nakangiting sabi ni Miracle. Nilapitan niya ang ina at ang guro bago yakapin. Dahil po yun sa inyo. Sunod naman na niyakap ni Miracle ang ama at ang asawa ng guro na itinuring na rin kanya. Palaging inaalala ni Miracle ang kabutihan ng mga taong nasa paligid niya at palagi niyang papatunayan sa mga taong nangungutya sa kanya na kaya niya at may mararating pa siya. Hindi kalilimutan ni Miracle kung saan siya nanggaling at hindi siya magiging mayabang. Kapag lalo pang gumaling si Miracle at mas lalo pang dumami ang opportunity niya, ay magpapatayo siya ng libreng clinic para sa mga taong walang kakayahan sa buhay na makapagpagamot.
Lahat ng kabutihan na tanggap niya ay gagamitin niya naman para makatulong sa ibang tao at makabawi sa mga taong naniniwala sa kanya hanggang sa marating niya kung ano siya ngayon. Siya si Miracle Garcia, ang doktor na nanggaling sa hirap, ngunit nagsumikap. At dito na nga po nagtatapos ang magandang storyang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!